Ayan, napasyal kami dito sa bahay ng bayaw ko. Hindi kasi napupunta doon sa Burol, hindi meron silang hindi pagkakaunawaan nung ano, isang kapatid niya, si Kuya Boy. Kaya pinuntahan namin siya dito. Nasyalan namin siya rito. Ayun, nandun ang bahay niya sa likod ko. Dito, ang dami niyang tanim. Bago ka pumasok doon sa bahay nila, ang daming tanim, mga saging din, mga iba-ibang tanim yan, oh. Siya, siya yung mga, siya yung nagtanim dito. Ayan. Ayan, kamoteng kahoy. Yun naman, kamoteng baging. Ayan, oh, ang ganda ng papaya, oh. Kulay violet yung tangkay niya. Ang gandang magtanim-tanim dito, maluwag yung lupa. Ah, ang daming saging. Dami ring mga halaman.
Online ka kung ano ba, ano?
Paday di, si Paday. O ya, una paday mga masitas.
Ah.
Masitas. Supan, dubara ka na lang kuan. Hindi bukas sa lubi-lubi. Tapos yung mamaliit, dapat kunin mo yung bukas ng hapon.
Oo, no. Oh.
Yung sigurado, nyug-nyugan. Sabi sa Bisaya, nyug-nyugan.
Oo. Nyugnyugan.
Sabi sa inyo, pinapakain ko nito sa baka.
Ah. <laughs>
Tagalog.
Yan, nakalusot. Lahat ng mga ano yan, alam niya. Yung binirebe.
Hindi man niya nagagawa nun, ano?
Alam niya ni ano, ang gawa niya. Ala, ibablog naman yan eh.
Panoorin mo to ah.
Bata, bata, tingnan mo yung mga damit dyan ni Kadoy na pangbundok. Huwag mo na isabay yung pangbundok ng mga ano.
Kablog mo dyan, meron kang nakita dyan na aswang.
Wala, hindi katulad sa'yo ate na may nakikita.
Wala, ang laki ng tiyan nito. Hindi ka kakain? Magkain kayo ni Kadoy.
Kakain na para mauwi na.
Kailan naman kayo kayo babalik? Babalik kami. Pag mayroon na kaming sasakyan. Si Gigi.
Mga orchids tong mga tanim ni ano, misis ni Bayaw. Mga halaman niya, karamihan mga orchids. Dito pala may pinakagit sa likod, papuntang likod. May mga manok din pala siya rito, mga panabong. Ito, oh, talisayin. Tapos ano naman yun nandun, puti. Mahilig din siya sa manok na panabong.
Hindi na. Ikaw. Si pare.
Wala, uwi na kami.
Ay, yan, boy.
Yeah, around the cake.